Di ba parang nakita ko yan may nagugulay niyan? Yan.
Iba yun.
Yan yata eh.
Yan?
Oo.
Christmas tree yan. Ganda oh.
Oh.
Dami ka ng video dyan?
Konti pa lang.
three minutes, three minutes. Sa akin, pang ano to, short video.
Tara. Sarap umupo dito guys.
<laughs>
Diyan, ayaw mapipicture. Picture kita dyan.
Ay, medyo ano.
Okay.
Okay na? <laughs> Thank you. Ay, dito wala. Ay, meron pa rin. Ah.
Hmm.
Hinulog nila kasi ano. Kinukuha yan ng ano, yung naglilinis yan.
Oo. Hmm.
Ano kasi yan.
Naka-video yan.
Ay, naka-video pala.
Ah.
Bakit ano, hindi?
Naka-video yan.
Hindi ano ba yung pa ganyan.
Doon ka,
Madami kang three minutes dito, Kamala.
doon ka picture, video, eh, isama mo ako.
Sige. Ayan si ten eighty Vlog, guys. So, nakatayo. Nakatayo siya, guys, kasi binavlog ko. <laughs>
Tara na. Three minutes na.
Wala pa.
Anong halaman ito?
Parang ano.
Guyabano?
Oo. Kasi mag... No, parang no. Ang dami. Dami, guys.
Ano, hindi mo muna.
Guyabano, guys. Oh.
Simba na po, hindi ka nagsimba?
Okay, mamaya na tayo. Pwede mamaya na tayo ka.
Simba ka na, oh, tara.